Uma.
Oo, pare.
Ay, ari pare, titimusan ko.
Oo, sige.
Bagang lasa nito.
Ano,
Kaunti lang, pare. Ang tikim na may kaunti eh. Yan.
Ano, kung ano masasabi ho sa luto ko, kung maalat o hindi.
Aba, pare, tuyag. Ayos, ang kailangan na rin, pare, kanin.
Yung kanin daw ho.
Yung bahaw, tapos ang kakain ng bahaw ay ganito. Yung banghaw.
<laughs>
Yun na, pare. Wow na wow, bay naman, pare. Oh, quality, quality.
Ang kabayan, may bata din eh. Gustong timusan aking ano. O, timus eh. Kuha.
Eh, tikme, tikme, tikme.
Anong pangalan mo ga? Ha? Gabi? Yan, tinimusan na ho. Tapos, masarap ga?
Anong yung paglasa? Ang ibig sabihin niya, ano?
Masarap nga, masarap. Aba, ayos daw, kabayan. O, ayan o. Ayan, kabayan, for today's video, tayo magluluto ng adobo. Adobohin natin itong bituka ng manok. Yan, ito ho. Dahil oh, masama ang panahon. Yan, kabayan, gagayatin muna natin na sobrang haba. Ang ganun lang ho, paggayat niya, kabayan. Para hindi masyadong mahaba. Hindi po nalalagay sa dahon ng saging, kabayan. Yan, kabayan, magpapainit lang ho tayo ng mantika. Tayo maggigisa ng mga sibuyas at bawang. Yan, ganun lang ho yan. Yan, papainitin muna, kabayan, natin ang mantika. Yan, pag okay na ho, lagay lang po natin ang bawang. Igisa po natin. Medyo papapulahin natin rin bawang. Susunod na natin yung sibuyas. Salang na natin na rin sibuyas. Gigisa na rin natin. Eh, pagkaluto na rin, ay alam na. Yari ko makakadalawang patro aray. Mga kabayan, lagay natin na rin sili. Kabayan, sili pula. Pampagana. Kasama natin sa gisa.
Yan kabayan, lagay na rin natin na rin luya. Ang kabayan, salang na natin itong bituka ng manok. Papalagitikin ho natin yan. Alagyan natin ng toyo yun mamaya. Kabayan, may nanonood pang ano natin, subscriber natin. Ayun. Yun, tumago na. Medyo pakuluin lang natin ng konti. Kabayan, lagyan natin paminta. Kabayan, oh. Para lalo sumarap. Lagyan po natin toyo. Kayo na ang tatansya niyan. Mapalat. Oyster sauce. Yan, lahat na ho natin na rin isa. Mga kabayan, pampatanggal lansa, laurel. Ang kabayan, tatakpan muna natin para kumulo kaagad. Ang kabayan, titingnan muna natin. Ang kabayan, lagyan natin konting tubig. Ano, okay na ho yan. Medyo haluin natin kabayan. Yan, takpan muna natin. Ang kabayan, kasama ko si Unyok. Yan. Pakita mo ang dala. Ala, may isang kwatro eh. Alam na. Ang kabayan, tingnan na natin.
Ha?
Ang kabayan, okay na.
Oo nga, antay lang.
Ang kabayan, lalagyan natin DS. Vinegar.
Kachat ko lang si Makmak.
Yan kabayan, ito na ang ating finished product. Ay matimusan nyo ito, kasarap na ray.
At titimusan ho ni Eli. Pare, ano masasabi mo sa akin luto?
Pare.
At titimusan ho ni Eli. Pare, ano masasabi mo sa akin luto?
Pare. Hanapin. Hanapin ang kanin.
Yun. Hanapin daw ng kanin. Kakabayan.
Ang kailangan, pare, ay bahaw. Ang kaning lamig, lalagyan mo na rin, pare.
Bahaw, bangaw.
Kung may tutong-tutong na kaunti. Bago kakain ng bahaw, eh ito, bangaw. Ito.
<laughs>
Kakain ng bahaw, ito, bangaw. Pare, by the book, by the book. Masabaw. Mapapawaw ka, pare. Mapapawaw.
Ang kabayan, may bata din eh. Gustong timusan aking ano. O, timus eh. Kuha.
Eh, tikme, tikme, tikme.
Anong pangalan mo ga?
Gabi.
Ha?
Gabi.
Gabi? Yan, tinimusan na ho.
Masarap o hindi?
At masarap ga?
Anong yung paglasa, ang ibig sabihin niya, ano?
Masarap nga, masarap. Aba, ayos daw, kabayan. O, ayan o.
Gare, gaganda natin.
Ang kabayan, salamat sa panonood. Sana magkita-kita muli sa susunod kong mga videos.
Iyo.